Hi guys, kain tayo ng takoyaki. Binigyan ako ng kasama ko. Mamaya hindi ako makapagkain ng hapunan nito. Masarap sana to kung may kape. Daming cheese. Sarap siya. Dami kasing cheese.
Masarap siya. Panigurado, hindi na naman ako makakain ng hapunan nito. Dahil sa takoyaki na apat na piraso. Ayan, thank you sa nagbigay, sa kasama ko. Pumunta kasi siya ng, lumabas kasi siya. Bumili sila ng ulam. Tapos binigyan niya ako ng takoyaki. Tapos ito, mamaya hindi naman ako makakain ng hapunan nito. Tapos masarap siya kasi maraming cheese. Paborito ko pa naman yung cheese. So yan guys, thank you so much for watching. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And pasensya na po dahil hindi na po ako masyado gumagala sa YouTube dahil busy na din po sa trabaho. So dapat maintindihan niyo po yun. But hopefully, ituloy po natin yung ating Thanksgiving live stream next year. Ayan, paantabayanan niyo na lang po yung aking mga live stream for pa-entries. Yan, maraming salamat po ulit sa nagbigay ng takoyaki. Thank you, thank you so much. At ako ay nabusog. Maraming salamat po, guys.